Hello everyone! Welcome back sa ating channel again. So guys, ito na po yung pinaka-last na pasilip natin sa aming uh, accommodation kasi after two days is aalis na ako guys.
So, may swimming pool.
So ipapasilip, ipapasilip ko ulit sa inyo guys ang mga amenities sa aming accommodation. So bali yan siya is uh, na-renovate na. So yung video ko before guys, medyo hindi pa maganda yung mga equipment ng gym namin. So ngayon guys, ipapasilip ko sa inyo ang mga bagong uh, equipment na pang exercise. So and then uh, ipapasilip ko din sa inyo guys ang aming uh, swimming pool.
Hello, good morning.
So bali, swimming pool saka gym is nakaano na yan sa building namin. So kung gusto mo mag-gym, kung gusto mong maligo, kung gusto mo mag-sauna, so included na yan sa amenities namin. So again guys, bali yan yung uh, pina, na, nasa pinaka rooftop yung ano namin, uh, gym. So makikita mo yun yung Summer Villa. So yan yung Summer Villa na yan, yun ulit yung mga tinitirhan ng mga uh, mga pilot before. So sa loob yan ng um, compound ng Summer Villa.
Yan guys, bago na ang aming gym. Mamimiss ko to silang lahat. So, hindi ko alam ang mga functions nito guys, pero at least. So, yan ang labas ng aming gym. Diba? Ganda. So, ito lang yung kadalasan ginagamit ko. Bola-bola. Ayan. Ano niya. Ayan ang kanyang mga how to use. Use. Siya. Ayan, kanyang functions. Ayan. Dati kasi guys, mga old ano na to. So, yan yung mga dumbbells. Dati kasi kinukuha ng mga nag-exercise dito. So, ngayon pinalitan na.
Baba na tayo kasi duty na tayo. And then after, meron din silang mga checklist kung anong oras sila naglinis. Yan. Guys. Sa swimming pool. Ito dito guys. Ay, sarap maligo kaso malamig. Hmm. Linaw ng tubig. Oh. So, ito yung rooftop namin guys. So, may swimming pool dito. So, napakaganda ng aming amenities. Hmm. So, diyan ako dati naliligo. Hmm, ganda rin sa kabila. Oh. So, so yun siya. Swimming pool din pala yan.
So, yung building na yan guys, dyan sa baba niyan, yan ang spa namin. So, yan, yan, ta-, yung building na yan, tawag dyan is Palacio Building. Kasi sa front side niyan, kasi parang palasyo din talaga. So, maganda yung ano niya. So, yun, malapit na tayong husgahan. Alis na tayo dito today. So, kaya inakyat ko muna to kasi medyo matagal na akong hindi nakapunta dito. So, linaw ng tubig. Walang naliligo kasi medyo malamig. This time guys, walang naliligo kasi uh, hindi pa naman kasi masyadong malamig eh. Mainit. So, ang area is medyo malamig pa. Lagi pang hangin. Actually, ang ganda ng building namin. Kaso lang is kailangan na natin mag-disappear sa area na to. So, see you again sa aking next journey, guys. Let us see what the changes can do to us. So, always staying positive and motivated kasi nothing is permanent. Nakakamiss yung mga kasamahan mo, uh, client mo, lalo na yung mga client na mabibigay ng mga malalaking tips. But, maano din mo. And, so, yung mga client na malalaki magbigay ng tips, hindi mo naman yan sila ma pwedeng sabihin na, "Madam, punta ka dun, madam." Kasi, ang iba mag-oo-oo lang naman yan, pero hindi naman yan talaga pupunta sa'yo. So, as long as, oh, yan. Oy, sa kabila meron din palang swimming pool sila doon. Oh. Hmm, buti na lang talaga pumunta ako dito. Hmm, swimming pool nila. Oh. So, yung building na yan, M M Towers. So, ang kagandahan dito guys sa Silicon, mostly sa mga building or kada ano dito is meron silang swimming pool, tsaka gym. Yun ang kagandahan. Doon sa lilipatan ko parang wala kasi ano lang yun eh. Ah, tawag doon is villa.
Okay, so baba na tayo. Baba na tayo kasi uh, lunch break. Kaka-lunch break ko lang, so kailangan ko nang bumaba. Lifeguard wala. Hi, how are you? <laughs> I'm just looking. So no one is swimming, my friend.
No swimming, but the water is too much cold.
But it's it's still uh, cold. So, nasa rooftop ako. Kaya bababa na ako, guys. Thank you again and see you in my next video. Bye, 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 bye.